Aries, ang pahiwatig ay maging maunawain sa iyong mga kaibigan at ilang kapatid. May mga pagkakataong hindi mo inaasahang magkaroon ng di pagkakaunawaan, ngunit ayon sa pahiwatig ng bituin, mas makabubuting peralin ang pasensya kaysa makipagtalo. Ang pagiging kalmado ay magbibigay ng mas magandang resulta kaysa sa pagiging mainitan ang ulo. Kung may pagpirma kang kailangang gawin, ipinapayo ng buwan na ipagpaliban muna ito. May mga detalye pang dapat linawin upang hindi ka magsisi sa bandang huli. Ang tamang tiyempo ang magdadala sa iyo ng mas maayos na resulta sa hinaharap. Sa tahanan, ipinapakita ng araw na mas mainam na maging handa sa pagbibigay ng payo, lalo na kung may kinalaman sa negosyo. Ang iyong kaalaman at karanasan ay maaaring makatulong sa mga mahal mo sa buhay upang maiwasan ang mga pagkakamali sa larangan ng pagnenegosyo. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagseselos ngayong araw. Ang tiwala ay mas mahalaga kaysa sa pagdududa. Ang payo ng bituin ay panatilihin ang pagiging bukas at totoo sa damdamin upang mapanatili ang magandang samahan sa iyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number sixteen, number twenty-four, number thirty-five, number seven, number eleven. Taurus, ayon sa pahiwatig ng buwan, mahina ang iyong aura ng swerte ngayong araw, lalo na sa mga transaksyong may kaugnayan sa malalayong lugar. Kung may plano kang nais isakatuparan, mas mainam na suriin pa itong mabuti. Ang tagumpay ay hindi minamadali, kaya't siguraduhing handa ka sa bawat hakbang na iyong gagawin. Kung balak mong pumasok sa negosyo, ipinapayo ng bituin na huwag kang magmadali, magsaliksik pa at alamin ang tamang diskarte bago gawin ang unang hakbang. Ang tamang impormasyon at sapat na kaalaman ang magiging susi sa iyong pag-asenso. Sa trabaho, maaaring may mga sitwasyong susubok sa iyong pasensya. Ayon sa araw, kontrolin ang iyong emosyon at huwag hayaang magpaapekto sa maliliit na bagay. Ang pagiging mahinahon at propesyonal ay magbibigay sa iyo ng mas maraming oportunidad. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number fourteen, number twenty-seven, number thirty-two, number twenty-one, at number twenty.
Gemini, ang pahiwatig ay ipinapayo ng bituin na panatilihin ang positibong aura sa pakikitungo sa mga kapatid at sa mga taong may kinalaman sa iyong mga plano. Ang tamang pakikisama at magandang komunikasyon ay magdadala ng mas maayos na resulta.
Ngunit ngayong araw, dapat kang maging maingat sa pagbibigay ng tulong, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera o negosyo. Hindi lahat ng lumalapit sa iyo ay may mabuting hangarin, kaya tiyaking hindi ka basta-basta magpapadala sa matatamis na salita.
Sa pag-ibig, suriin ang iyong sarili at alamin kung mayroon kang mga pagkukulang. Ang araw ay nagpapahiwatig na ang pagiging bukas sa damdamin at pag-unawa sa pangangailangan ng iyong minamahal ay magpapalakas sa inyong relasyon. Sa trabaho, ngayong araw, ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan. Ang mga bituin ay nagbabadya ng magandang oportunidad kung gagamitin mo ng tama ang iyong talento at sipag sa paggawa. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number thirteen, number twenty-two, number thirty-one, number ten, at number thirty-five. Cancer, ayon sa bituin, ngayon ang tamang panahon upang pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na nais mong gawin. Huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng sinasabi ng iba, lalo na kung ito ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan sa iyong isipan. Ang tamang desisyon ay manggagaling sa iyong sariling pagninilay at paniniwala sa sarili. Kung may gustong gawin, ipagpatuloy ito ng may determinasyon at tiyaga, dahil ang mga pagsisikap mo ngayon ay magbubunga sa hinaharap. Kung may mga salitang nais mong iparating sa iyong mga magulang o nakatatanda, pag-isipang mabuti bago ito sabihin. Ang tamang pananalita at pagpili ng tamang pagkakataon ay makakaiwas sa hindi pagkakaunawaan. Ang respeto at maayos na pakikipag-usap ay magbibigay ng mas positibong resulta kaysa sa pabigla-biglang reaksyon. Pagdating sa pera, ipinapayo ng araw na huwag munang pakinggan ang anumang alok na may kinalaman sa investment sa ngayon. May panganib na hindi mo agad makita, kaya't mas mainam na maghintay ng mas tamang pagkakataon. Ang tamang diskarte at pag-iingat ang magiging susi upang hindi ka malagay sa alanganin. Sa pag-ibig, gawin mo ang alam mong magpapasaya sa iyong mahal. Ang pagpapahalaga sa damdamin ng isa't isa ay magpapatibay sa inyong relasyon. Ayon sa bituin, ang simpleng paraan ng pagpapakita ng pagmamahal, tulad ng paglalaan ng oras o pagbibigay ng maliliit na sorpresa, ay makakatulong upang mas maging masaya at masigla ang inyong pangarap na magkasama.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eight, number fifteen, number twenty-three, number thirty-four, number forty-two, at number twenty. Leo, ayon sa kalikasan ng sikat ng araw, mas mainam na ilaan ang iyong oras sa iyong pamilya ngayon kaysa makipagtransaksyon sa ibang tao. Ang pagkakaroon ng oras para sa mga mahal sa buhay ay magpapalakas ng inyong samahan. Minsan, sa sobrang abala mo sa iba't ibang bagay, nakakalimutan mong bigyan ng atensyon ang mga taong mahalaga sa iyo. Samantalahin ang pagkakataong ito upang bumawi at iparamdam ang iyong pagmamahal. Kung iniisip mong sumabak sa isang bagong ideya o proyekto, ipinapayo ng bituin na pag-isipan muna itong mabuti. Hindi lahat ng bagay na may kinalaman sa pera ay agad-agad magdadala ng tagumpay. Mas mabuting pagplanuhan ito ng maayos upang maiwasan ang pagsisisi. Ang pagpapalitan ng opinyon kasama ang mga taong may kaalaman sa negosyo ay makakatulong sa iyo upang makabuo ng mas maayos na desisyon. Sa trabaho, maging mas maunawain sa iyong mga kasamahan at kontrolin ang iyong ugali, lalo na kung may tensyon sa paligid. Ayon sa buwan, ang pagiging kalmado at matyaga ay magdadala ng mas magandang resulta kaysa sa pagiging padalos-dalos. Kung may hindi pagkakaunawaan, mas makabubuting ayusin ito sa pamamagitan ng mahinahong usapan.
Sa pag-ibig, huwag mong kalimutan ang mahahalagang bagay na pinag-usapan ninyo ng iyong mahal. Ayon sa bituin, kung may napagkasunduan kayong gawin o plano na mahalaga sa inyong relasyon, siguraduhin mong matutupad ito. Ang pagiging maagap at maasahan ay magpapalakas sa inyong samahan at magdadala ng positibong pagbabago sa inyong pamumuhay. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number two, number seventeen, number twenty-six, number thirty-three, number forty-five, at number eleven.
Virgo, ang pahiwatig ayon sa buwan, ngayon ang tamang panahon upang tuparin ang mga pangako mo sa iyong pamilya at sa iyong minamahal. Hindi lang ito tungkol sa pagbibigay ng material na bagay kundi pati na rin sa oras, pangunawa, at suporta. Ang pagpapakita ng sinseridad sa iyong mga salita at kilos ay magpapalakas ng inyong ugnayan at magdadala ng mas matibay na samahan.
At kung may kasunduan o deal na kailangang gawin, siguraduhing malinaw ang bawat detalye bago ka pumayag.
Ayon sa Bituin, dapat kang maging matalas sa pag-unawa sa mga usapang may kinalaman sa pera o negosyo. Ang tamang desisyon ay hindi minamadali, kaya't pag-aralan itong mabuti upang maiwasan ang pagkakamali na maaaring makaapekto sa iyong kinabukasan.
Sa tahanan, laging maging handa sa mga maaaring maging resulta ng iyong mga sinasabi. Ayon sa araw, ang tamang pagpili ng mga salita ay mahalaga upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong bahay. Iwasan ang mga negatibong usapan na maaaring magdulot ng sama ng loob. Ang pagiging positibo at maingat sa pananalita ay makakatulong upang mapanatili ang kapayapaan at sigla sa loob ng inyong tahanan. Sa trabaho, ngayon ang tamang pagkakataon upang pagtuunan mo ng pansin ang iyong sariling pag-unlad. Ayon sa Bituin, maaaring may darating na oportunidad para sa iyo, ngunit kailangang ikaw mismo ang gumawa ng paraan upang ito ay mapakinabangan. Iwasan ang mga usapang may kinalaman sa tukso ng pera at pagmamahalan sa loob ng trabaho, dahil maaaring magdulot ito ng hindi kanais-nais na sitwasyon. Ang pagiging masipag at matyaga ay magbibigay sa iyo ng mas malaking tagumpay sa hinaharap. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number nineteen, number twenty-one, number thirty-six, number forty-four, at number thirty. Libra, ngayong araw, mahalaga ang pagiging matapat sa iyong sarili at sa iba. Kung nakikita mong may mali sa sinasabi o ginagawa ng iba, huwag kang matakot ipahayag ang iyong saloobin, basta ito ay nasa tamang paraan. Hindi kailangang makisama kung hindi ito naaayon sa iyong paniniwala, dahil sa kalaunan, ang mga taong hindi tugma sa iyong prinsipyo ay kusa ring lalayo. Kung may dokumentong kailangang pirmahan, pag-isipan mo muna itong mabuti. Kung may pag-aalinlangan, mas mainam na ipagpaliban ito kaysa magsisi sa huli. Sa usaping pinansyal, kung may lumapit na magulang o kapamilya na nangangailangan ng tulong, hindi masamang magbigay kahit kaunti, sapagkat ito ay isang paraan upang maipadama ang iyong pagmamahal at malasakit.
Sa trabaho, ipakita mong may dedikasyon ka. Ang pagiging maagap at maagan sa pagpasok ay magbibigay sa iyo ng positibong impresyon sa iyong mga kasamahan at nakatataas. Iwasan ang pagpapaliban ng gawain upang maiwasan ang stress sa bandang huli.
Sa pag-ibig, maging mahinahon at maunawain, huwag magpadala sa bugso ng damdamin, lalo na kung may hindi pagkakaunawaan. Ang pasensya at pag-unawa ang susi upang mapanatili ang kapayapaan sa inyong relasyon.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-four, number forty-one, at number forty-two.
Scorpio, ngayong araw, hindi mo dapat ipagpaliban ang mahahalagang gawain, ang iyong talino at likas na kakayahan ay hindi madaling mahigitan ng iba, kaya't gamitin ito upang makamit ang tagumpay, magtiwala sa iyong sarili at huwag mag-alinlangan sa iyong kakayahan. Sa tahanan, maglaan ng oras upang tiyaking nasa ayos ang lahat, may posibilidad na may nakakalimutan kang mahalagang bagay na may kaugnayan sa iyong pamilya, pagtuunan ng pansin ang kanilang pangangailangan upang mapanatili ang maayos na samahan. Sa usaping pera o pinansyal, unahin ang pamilya, anuman ang iyong kinikita, siguraduhin mong may naitatabi para sa kanila. Ngayong araw, magandang pag-isipan ang mas maayos na paraan ng pag-iipon upang mas maging matatag ang iyong hinaharap. Sa trabaho, panatilihin ang maayos na pakikitungo sa mga katrabaho, iwasan ang pagiging mainitan ng ulo at subukang intindihin ang pananaw ng iba, mas makabubuti ang pagpapakita ng dedikasyon at kahusayan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number ten, number eighteen, number twenty-four, number thirty-three, number forty-five, at number twenty-nine. Sagittarius, ang mga bituin ay nagpapahiwatig na hindi lahat ng iyong plano ngayong araw ay magkakaroon ng inaasahang resulta, bago gumawa ng anumang desisyon, lalo na sa mahahalagang bagay, pag-isipan itong mabuti, ang pagiging padalos-dalos ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na sitwasyon. Kung ikaw ay may kasosyo sa negosyo o may pinaplano kasama ang iba, siguraduhin may sapat kayong pag-aaral tungkol dito bago ituloy ang anumang kasunduan. Huwag magmadali at tiyaking lahat ng detalye ay malinaw upang maiwasan ang aberya sa hinaharap. Sa usaping pamilya, magandang pagkakataon ito upang magbigay ng payo o gabay sa mga mahal mo sa buhay. Ang iyong karanasan at pananaw ay maaaring makatulong sa kanila upang magkaroon ng mas maayos na direksyon. Sa pag-ibig, huwag kalimutang ipakita ang pagpapahalaga sa iyong minamahal, hindi kailangang magarbong paraan. Kahit simpleng kilos o salita ay maaaring magbigay ng kasiyahan sa kanya. Ang maliliit na bagay ang madalas na may pinakamalalim na kahulugan. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fourteen, number twenty-six, number thirty-one, number forty, at number forty-nine.
Capricorn. Ngayong araw, mas makabubuti kung gagawa ka ng mga bagay na tunay na magpapasaya sa iyo. Huwag hayaang maimpluwensyahan ng ibang tao ang iyong desisyon, lalo na kung may hinihikayat kang sumama sa kanila. Ang mga desisyong hindi mo lubos na pinag-iisipan ay maaaring magdala ng suliranin. Ipinapahiwatig ng mga bituin na ngayon ang tamang panahon upang pagtuunan ng pansin ang sarili mong kaligayahan at kapayapaan.
Sa usaping pera o pinansyal, may magandang oportunidad sa larangan ng investment, lalo na kung kasama mo ang iyong minamahal. Ang suporta at tiwala sa isa't isa ay magiging susi upang mapalago ang inyong pinaghirapan. Siguraduhing pag-aralan ang bawat hakbang bago magpasyang mamuhunan. Sa trabaho, ang pagiging tahimik at pokus sa gawain ay mas mainam ngayong araw. Maraming tukso sa paligid na maaaring maghatid ng hindi pagkakaunawaan sa iyong kapaligiran. Huwag hayaang mahulog sa mga usaping maaaring makasira sa iyong reputasyon o makaapekto sa iyong trabaho. Sundin ang gabay ng buwan at panatilihin ang pagiging propesyonal. Sa pag-ibig, iwasan ang pagsasalita ng mga salitang maaaring makasakit ng damdamin ng iyong kapareha o mga mahal sa buhay. Ang maliliit na di pagkakaintindihan ay maaaring lumaki kung hindi mapipigilan. Mas mainam ang pagiging mahinahon at pag-unawa upang mapanatili ang magandang relasyon.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number eighteen, number twenty-three, number thirty, number forty-two, at number twenty-seven.
Aquarius, ayon sa pahiwatig ng araw, mas makabubuti kung tutuparin mo ang mga napag-usapan mo sa iyong pamilya. Kung may mga kasunduan o plano kayong nais isakatuparan, ngayon ang tamang panahon upang kumilos. Kung kinakailangang lumagda sa mga dokumento o kasunduan, gawin ito ng may maingat na pagsusuri. Sa tahanan, mas mainam kung lilimitahan muna ang pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang katahimikan at kaayusan. Minsan, ang sobrang interaksyon sa ibang tao ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang abala o hindi pagkakaunawaan. Bigyan ng oras ang sarili at pamilya upang makapagpahinga at makapag-isip ng mas malinaw.
Sa trabaho, kinakailangang maging maunawain at panatilihin ang kontrol sa iyong emosyon. Ang mga diskusyon o mainit na argumento ay maaaring magdulot ng hindi magandang epekto sa iyong reputasyon. Iwasan muna ang mga pakikialam sa isyu ng iba at pagtuunan ng pansin ang sarili mong mga gawain. Ang payo ng mga bituin ay panatilihin ang pagiging kalmado upang maiwasan ang anumang alitan.
Sa iyong pera, ito ay isang magandang araw upang magbigay ng suporta sa iyong mga kapatid kung mayroon kang ekstrang pera. Ang pagtulong ay hindi lamang nakakapagpagaan ng kalooban kundi maaaring maging daan din upang makatanggap ka ng biyaya sa hinaharap. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number nine, number fifteen, number twenty-seven, number thirty-four, number thirty-three, at number twenty. Pisces, ngayong araw, ipinapahiwatig ng liwanag ng buwan na mas mainam kung ikaw ay magsisimula ng bagong kasunduan o proyekto. Ang mga lumang deal o plano ay maaaring magdulot lamang ng dagdag na gastos, kaya't mas mabuting tumuon sa bago at mas kapaki-pakinabang na oportunidad. Ang tamang pagpapasya ngayon ay maaaring magdala ng mas malaking benepisyo sa hinaharap. Kung may pinaplanong kasunduan kasama ang iyong kapatid o anak, ito ay dapat ituloy. Ang pagsasama-sama ng inyong ideya ay maaaring humantong sa isang magandang pagkakataon sa larangan ng pagnenegosyo o iba pang paraan ng pagkakakitaan. Ang tamang pakikipagtulungan ay maaaring magbigay sa inyo ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Sa pera o pananalapi, ang anak mong may sariling pamilya ay maaaring mangailangan ng iyong suporta. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na mas makabubuti ang pagbibigay ng tulong sa kanila kung ikaw ay may sapat na kakayahan. Ang pagbibigay ng bukal sa loob ay maaaring magbunga ng mas maraming biyaya sa iyo sa hinaharap. Sa trabaho, huwag hayaang maipan ang mga gawain. Ang pagiging maagap at disiplinado sa mga responsibilidad ay makakatulong upang maiwasan ang stress. Iwasan din ang labis na pakikipag-usap sa iba at gawing mas pribado ang iyong kilos upang mapanatili ang katahimikan sa paligid. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number twelve, number twenty-one, number thirty-seven, number sixteen, at number thirty-nine.